tutusin, mababait naman yung mga Pilipino. Tsaka ang Pilipino, mabilis magpatawad naman yun. Baka huwag na natin siyang pahirapan. Kasi, kaya nang sabi ko, siya naman talaga ang uh, nagdala ng ama nyo dito ulit at hindi ding nang maayos. With military honors yun, ha? Oo. Um, uh, uh, napanood nyo naman, hindi naman ako nang babawa. Nakita nyo, may military honors yun. So, he was, ano, uh, ginawa ni PR, pinabalik dito si FM, Ferdinand Marcos at pinigyan siya ng ano, Heroes Welcome and Heroes Burial. At uh, marami, marami rin kumukontra. Huwag na ilipin sa ng bide. Presidente yan dati. So sana po, ganun po Mr. PBBM na naisip niyo na eh. this is not an ordinary, ordinary person. This is not only the not only the mayor of Davao for so many years. He was the president of the Republic of the Philippines na may high approval ratings hindi po siya naging diktador, hindi po siya pinaalis sa pwesto, tinapos po niya yung term niya. Wala siyang inambisyon na I will extend my term,